They're more in the know than I am. Because like,
I'm not gonna hold Duterte accountable.
My goodness. In front of Jollibee. In front of the consulate.
Yeah, there's definitely some bias between Filipinos.
Kaya na lang ni Byron.
I was born in the block. There is a little divide there.
Hoy, ipaglaban si Tatay Digong din.
Definitely like, oh, this party definitely controls the
Kinsay nag pangutan na kinsay nagbayad sa inyo man dito?
Ah, okay.
<laughs> Joke lang, uy. Uy, joke lang. Joke lang. Yati. Mali <laughs> ilang giduulan, guys, kay mga ano ba yamin, no?
So if you like see like a bunch of southern like and he was mayor, we loved him as mayor because he was so open and there's every single day broadcast tell everything that was going on.
Mga Dabawenyo ba yamin? <laughs> Pila na ko siya video. Pila na ko siya video ha.
So it was a very open.
Ipaglaban mo si Duterte.
And then he became president, then you have to be on the northern side.
Sorry, why not?
There was definitely like a big Yeah.
Relax raman sila. At least we explain our part in a good way.
That's the stuff you don't really hear because it's really more northern based.
Kaya niyo na, bye. Go bye.
You'll hear international.
Go ba? Go viral.
But then the southern is so much bigger.
I know, that's what I always say. Like, I don't know really what's happening in Mindanao
Sub-Saharan.
<laughs> Yeah.
at all. That region.
That
And we're from that.
Yeah.
I forgot how to say it. But like
Nakakuha og mga leftover.
yeah, there's
Pero this is not pagpag.
how
Pagpag na ni peg peg.
Peg peg.
Peg peg from Jollibee. We're not from Southern Europe.
Went to San Pedro College, all of us were San Pedro College.
Ay, sir. Senator. Ay, sorry.
Dali, tol, ha?
Okay lang, sir.
Kay galing?
Manila pa, sir.
Manila?
Hindi, ako hindi mo ako namumukha, sir, eh. Channel 5 po, Mon Gualvez.
Ah, tol, kamusta ba?
<laughs> Ayos lang, boss. Sabi ni SBG ko, lapitan ko.
Ah?
Idol.
Hello, ma'am.
Hello po.
Naka-live lang ko si Senator.
Hi.
Hello po.
Hi.
Saan kayo galing?
Ah, Belgium po kami.
Ikaw yung huminto daw, may pulis sa likod mo.
Opo. Ah, wala pong problema yon. Pwede po ano?
Ayos, ma'am.
Picture po, kuya.
Pwede po kami magpa-picture.
Oo ba? Okay. Bumati ka muna, ma'am. Taga saan ba kayo?
Hi. Hi! We're from
Belgium po.
Belgium, 2 hours, ano?
Belgium. Tatay Digong, happy happy birthday po.
2 hours away? Digong.
Ay, oo nga, kay Tatay Digong. Happy birthday po, Tatay.
Okay po. Sige po.
Yes, sir.
See the permit again.
Doctor.
Yes, take your time.
So, ibig sabihin, sir, ang pinaka nais nyo na ipakita dito, ano ba yung pinaka, just to sum it up?
Pilipinas, Duterte pa rin.
Baka kayo po naiiyak na rin, natatagalan na kayo sana.
It's a TV channel from Philippines. Interview. Hi, ma'am. Good morning.
Hi, good morning.
Nag-iipon-ipon po tayo dito. Nag-iipon-ipon pa. Iniipon-ipon pa po namin. At marami tayo nakantabi ng mga pulis, oh. Marami tayo nakantabi na pulis. At sabi niyo sa amin, pwede na sumama yung mga maglalakad. Pwede na rin.
Kaya,
Ha? Na? Pulis? Motor? Wow. Ha?
Oh, yeah. Ayan po. At ha? At meron pang mga Dutch motor, oh. Oh. Matindi, oh. Suporta, oh. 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 Suportado kami ng Dutch police, ha. Meron kaming marshal, ha. Oh.
Ayun, ayun lang iba kasama. Oh.
Oh. Oh. Motorcade po, may motorcade kami. May motorcade. Oh. Magpapatugtog muna tayo, ha. Meron ako music, oh. Oh, may music tayo, may music.
Ay kumalat na isa ang nais
Yung motor ko, nilagyan ko ng speaker, oh. Yung motor ko, nilagyan ko ng speaker.
Isigaw ang nadarama. Pilipinas, muling magsama-sama. Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin.
Secure number, so privacy number, that could be the police. So pick it up.
Pwede sumama yung maglalakad. Kung sino gusto sumama, pwede sumama. Punta na rito ngayon. Yung malapit lang sa ICC, pwede sumama maglalakad, oh. Ayon sa pulis, pwede sumama maglalakad.
Inang bayang minamahal, lagi kang Nagdarasal na muli kitang makita.
Pwedeng sumama yung maglalakad. Yung mga sasama pa dyan, lumabas na ng hotel. Lumabas na ng hotel yung mga maglalakad. Nagtitipon-tipon tayo dito. Oh, ayun ang pulis, oh. Oh, meron tayong hagad, oh. Yung motor ko, nilagyan ko ng speaker. Ito yung aking motor, nilagyan ko ng speaker.
Ang Duterte candidate!
Oh. Ayan ang motor ni Michael King, nilagyan ko ng speaker. Oh. Tayo magsusip dyan, ulit-ulitin natin yung tugtog. Sige. Ito na lang si Max.
Sir, good morning, sir. Ano oras magsimula yung motorcade, sir?
10.
10. Ngayon lang, ngayon lang.
Oo.
So, one more question. How many motorcycles will be?
Supposed to be, my requested is more or less 120, but some other, because of
Yeah.
The schedule.
miscommunication,
Yeah.
Okay. But are they coming or?
No, no.
Okay, so
Because see, I have, we are waiting for permit. I said to them tomorrow, but it's
because we were waiting the approval of mayor.
short notice.
So that's why they
Yeah. Yes.
how many motorcycles will be there right now?
I think less than 10.
3. Less than 10?
Yeah.
And the other people are walking.
walking and bicycle and bata.
Yes, walking.
Okay, so no more than 10.
Yes.
Okay.
Yeah.
I think so.
Yes.
You think so?
Yes.
But you asked for around 100.
Yeah.
More or less, 120. Then I my requested approval.
Okay, but they won't come.
No, because they're scheduled for tomorrow, but the permit is today.
They won't. Okay. Yeah, check.
Thank you, sir.
Yo.
Tomorrow po ang motorcade.
Hindi, today.
Today.
Pero hindi niyo po nakuha yung permit.
Nakuha.
Nakuha. Kaso yung motorcycle na aatin na 100 motorcycle.
Late lang, late lang. Supposed to be talaga, dapat kahapon yan.
Yeah.
Gathering lang talaga doon yung ginawa.
Because, yeah.
So hindi na po darating, sir.
Hindi namin alam eh, kaya naghihintay kami. Kasi biglaan yung date ng permit. Yun today yung na-approve.
Kasi yung permit kasi, bukod sa kausap ko na head of police ng province ng Den Haag, ay ipinapasa pa yan sa opisina ng mayor.
Yeah.
Mayor ang nag-approve.
Yeah.
So hindi natin pwedeng i-force basta lang yun dahil may pinaplan din nila yan na hindi tayo mag-cause ng anumang kahit anong traffic.
Clarify ko lang po, may permit po kayo, pero yung mga sasama po, hindi po sigurado kung darating.
Meron tayo. Nagkaroon ng miscommunication dahil nga doon sa permit.
Kanino po kayo nakakuha ng permit, sir? From the city government?
Sa city government.
May kopya kayo, sir?
Pero,
Pwede ko po makita para po.
Wag na, sir. TV5 yan eh, wag na.
Sir, Jimmy.
Ako TV5, sir.
GMA.
Hello.
Wag na, sorry, sorry, sorry. Wag, hindi kami bibigyan ng impormasyon.
sa amin lang yan.
Opo, opo.
Between sa akin at saka doon sa ano.